Nangarap ka na ba na makapitas ng sarili mong perpektong bell pepper mula sa tanim mo? Yung tipong mabigat, makapal ang laman, malutong, at kasing tamis ng prutas. Pero sa halip, bawat anihan, ang nakukuha mo ay maputla, manipis ang balat, at may bahagyang pait? Kung oo, nasa tamang lugar ka. Ngayon, ibubunyag natin ang apat na pangunahing sikreto na magpapalit sa mga ordinaryong sili sa tunay na kampiyon ng gulayan. At hindi lang ito mga simpleng tip na diligan ng madalas. Sisiyasatin natin ng mas malalim. Manatili ka at ang susunod mong ani ng sili ay tiyak na kainggitan ng lahat ng kapitbahay mo. Bago tayo dumako sa mga sikreto, kilalanin muna natin ang ating bida. Ang sili ay malambing sa init at araw, laking timog ito. Ang mga ninuno nito ay lumaki sa tropiko, kung saan laging mainit at basa. Kaya naman, sa ating mas matinding klima, madalas itong nagtatampo. Hindi ito nagpapatawad ng pagkakamali. Iyan ang dahilan kung bakit ang karaniwang paraan ng itanim mo at kalimutan ay hindi gumagana sa kanya. Para makakuha ng kahangahangang resulta, kailangan mong malaman ang maliliit nitong kahinaan at pangangailangan. Kung gayon, simulan natin sa pinakapundasyon. Ang una nating sikreto ay ang tamang pagsisimula. Maraming naghahalaman ang nakakalimot sa dalawang napakahalagang punto na magdidesisyon sa kapalaran ng buong ani. Ang unang punto ay ang edad ng punla. Ang ideal na edad para itanim ang sili sa lupa ay mula 6 na hanggang 75 araw. Kung mas bata ang punla, mahina ang ugat nito at matagal itong kakapit o yayabong. Kung naman sobra na sa gulang at siksikan na ang ugat sa paso, matagal din itong babagal sa paglaki pagkatapos itanim. Pero ang pinakamahalaga sa lahat ay ang unang bulaklak. Nakita mo na ba ang unang usbong ng bulaklak sa iyong batang punla? Sigurado akong gustong-gusto mo na itong hayaan dahil iyan ang magiging sili. Teka lang, ito ang pinakamalaking pagkakamali na magbabawas sa iyong ani. Ang unang bulaklak na ito, na tinatawag ding koronang bulaklak, ay kailangan mong tanggalin ng walang pagdadalawang isip. Bakit? Dahil ang mahinang halaman, lalo na't kakatanim pa lang, ay ibubuhos ang lahat ng lakas nito sa iisang bunga na yon. Ang resulta, ang mismong halaman ay hindi nayayabong ng maayos.
Makakakuha ka ng isang maagang sili pero maliit at ang iba pang ani ay magiging maliliit din at huli. Tanggalin mo yan ng walang pagsisisi. Hayaan mo munang palakasin ng halaman ang katawan at mga ugat nito. Ito ang iyong pabrika na magbibigay ng masaganang ani. At pagkatapos lang nito, sako pa lang ito makakapagbigay sa iyo ng maraming malalaki at matatabang sili. Okay, malakas na ang ating tanim at handa ng mamunga ng maayos. Ngayon, dumako tayo sa pangalawang sikreto at ito ay tungkol sa pagpapakain ng halaman. Maaari kang magtanim ng perpektong halaman, pero kung mali ang pagpapakain mo rito, masasayang lang ang lahat ng iyong pagod. Ang pangunahing pagkakamali dito ay ang paggamit ng generic na abono or mas masahol pa, ang pagiging sobra sa mga puros nitrogen na pataba. Ang nitrogen, syempre, ay mainam para sa pagpapalago ng mga dahon. Ang iyong tanim ay magiging malago at luntian, parang isang tropikal na pako. Pero kaunti lang ang bunga nito at manipis pa ang balat. Ang tunay na sikreto para sa siling makapal ang laman ay isang espesyal na pagpapakain. At ang pinakaimportante rito ay ang calcium. Opo, ang ordinaryong calcium. Isipin na ito ay parang semento para sa mga selula ng halaman. Ang calcium mismo ang responsable sa pagbuo ng matitibay at makakapal na dingding ng bunga. Kung mas marami ang available na calcium, mas magiging malaman at malutong ang iyong sili. Pero hindi pa dyan nagtatapos. Nilulutas din ng calcium ang isa pang karaniwan at nakakadismayang problema, ang blossom end rot o bulok sa dulo ng bunga. Nakita mo na ba yung mga pangit na maitim at lumulubog na mantsa sa dulo ng bunga? Hindi ito gawa ng fungus o impeksyon. Ito ay direktang senyales na talagang kulang na kulang ang calcium ng halaman. Paano ito ibibigay? Ang pinakamabilis na paraan ay ang pagpapakain ng calcium nitrate base sa instruksyon. Epektibo rin ang abo ng kahoy. Maaari itong ihalo sa lupa habang nagtatanim o gumawa ng solusyon mula rito para idilig. Kaya tandaan, kung gusto mo ng makakapal na laman at malusog na bunga, pakainin mo ng calcium ang iyong sili. Tama ang pagsisimula natin at napakain na natin ng maayos ang ating sili.
Ngayon, ang ikatlong sikreto, lumikha ng perpektong tirahan para sa kanya. Tatalakayin natin ang tungkol sa tubig at liwanag. At dito rin, may mga kailangan din tayong tandaan. Maraming nagtatanim ang naniniwala na dahil mahilig sa tubig ang sili, kailangan itong labis na diligan halos araw-araw. Pero ito ay isang malaking maling paniniwala at pagkakamali. Kapag laging nakababad sa tubig ang ugat ng sili, hindi ito makahinga at madaling mabulok. Ang halaman ay nagiging malanta, naninilaw ang mga dahon, at madali itong kapitan ng sakit na fungal. Ang sikreto sa tamang pagdidilig ay hindi sa dami, kundi sa pagiging consistent. Ayaw ng sili ng biglaang pagbabago. Ngayon tagtuyot, bukas baha. Matinding stress ito para sa sili. Diligin ng katamtaman, ngunit regular. Paano mo malalaman kung kailan na ang tamang oras? Hawakan lang ang lupa sa lalim na 2 sentimetro. Kung tuyo ito, diligan na agad. Dapat mainit-init ang tubig at pinalipas ang lamig or room temperature. Ang malamig na tubig mula sa poso o balon ay matinding shock para sa ugat ng halamang mula sa timog. Ngayon, tungkol sa liwanag, ang sili ay tunay na heliophile o mahilig sa sikat ng araw. Kailangan nito ng hindi bababa sa x na 8 oras ng direktang sikat ng araw bawat araw. Kung pinapalaki mo ito sa greenhouse, siguraduhin na hindi ito natatakpan ng anino ng mas matataas na halaman tulad ng kamatis. Sa labas, pumili ng pinakasikat at protektado sa hangin na lugar. Ang consistent, katamtamang pagdidilig ng mainit-init na tubig at lubos na sikat ng araw, yan ang sikreto para sa maligayang buhay ng iyong sili. Nabigyan na natin ang ating mga sili ng sapat na nutrisyon, tubig at liwanag. Ngayon naman, panahon na para sa sikretong diskarte ng mga propesyonal, ang matalinong pagtatabas o pagpuputol. Ito ang ating ikaapat na sikreto. Pag-uusapan natin ang paghubog ng halaman. Bakit ito mahalaga? Napakasimple lang. Kung hahayaan lang nating lumaki ang sili ng walang direksyon, malaking porsyento ng enerhiya nito ang mauubos sa pagbuo ng mga sobrang berdeng bahagi, ang mga dahon at gilid na sanga na hindi naman kailanman mamumunga. Ang kailangan natin ay ang lahat ng sustansya ay mapunta sa mga bunga at hindi sa mga dahon. Simulan ang paghubog sa halaman kapag ito ay matatag na at nagsisimula ng lumaki. Una sa lahat, tanggalin ang lahat ng dahon at mga anak sanga o suckers sa pangunahing tangkay bago ang unang sanga or split.
Ang pamamaraang ito ay tinatawag na paglilinis ng tangkay. Nakakatulong ito para mapabuti ang daloy ng hangin sa halaman at maprotektahan ito mula sa mga sakit. Pagkatapos, tingnan ang unang sanga. Karaniwan, may dalawa o tatlong malalakas na usbong na tumutubo mula rito. Ang mga ito ang magiging ating pangunahin o balangkas na mga sanga. Iwanan natin ang mga ito at lahat ng sumusubok tumubo sa ibaba ng sangang ito ay walang alinlangan nating tatanggalin. Pagkatapos niyan, subaybayan ang mga balangkas na sanga. Sa bawat isa sa mga ito, mayroon ding lalabas na bagong mga sanga. Ang prinsipyo ay pareho. Sa bawat bagong sanga, iwanan ang pinakamalakas na usbong at kurutin or putulin ang mas mahina pagkatapos ng unang dahon. Sa ganitong paraan, maiiwasan nating maging masyadong malago ang halaman at ididirekta natin ang lahat ng sustansya patungo sa mga bunga na nabuo na sa malalakas na sanga. Ang ganitong matalinong pagtatabas ay garantiya na ang inyong mga sili ay hindi lang magiging makapal ang laman, kundi magiging malalaki rin. Kaya, kung nagawa nyo na ang lahat ng tama, ang inyong mga punla ay perpekto. Binusog nyo sila ng husto, nabigyan ng matatag na kondisyon, at tama ang paghubog sa halaman. Nagbubunga na ang mga ito. Pero paano gawing hindi lang malaki, kundi tunay na matamis ang mga sili? Heto na ang pangunahin at pinakamahalagang sikreto na ginagamit ng mga propesyonal. Maaaring sorpresahin kayo ng sagot. Kailangan nating bigyan ang halaman ng kaunting controlled stress. Opo, tama ang dinig ninyo. Humigit kumulang 1 hanggang 1.5 linggo bago ang inaasahang anihan. Kapag sapat na ang laki ng mga sili pero hindi pa lubos na nagkukulay, bahagyang bawasan ang pagdidilig. Hindi nyo kailangang hayaang malanta ang mga dahon, hayaan lang na medyo mas matuyo ang lupa kaysa karaniwan. Ano ang epekto nito? Kapag naramdaman ng halaman ang kaunting kakulangan sa tubig, likas nitong sisimulan na ikonsentra ang lahat ng sustansya at lalo na ang asukal sa mga bunga. Ito ang mekanismo nito para mabuhay at ihanda ang mga buto para sa hinaharap. Bilang resulta, ang laman ng sili ay hindi lang nagiging makapal, kundi nagiging napakatamis din na may mas siksik at malutong na tekstura. Ito ang tinatawag na turning point na naghihiwalay sa isang maganda lang na ani mula sa isang napakagandang ani.
Sa buod, ang perpektong matamis at makapal na sili ay hindi himala, kundi bunga ng kaalaman. Tamang pagsisimula, espesyal na pagpapakain na may focus sa calcium, regular na pagdidilig ng hindi sobra, matalinong paghubog, at kaunting stress sa huling bahagi. Iyan lang ang buong sikreto. Salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Sana ay makatulong ang mga sikretong ito para mapalago ninyo ang sili ng inyong pangarap. Kung nakatulong ito sa inyo, pakipindot ang like at mag-subscribe sa aming channel para hindi nyo mapalampas ang iba pa naming tips sa paghahalaman. Ngayon, may tanong ako para sa inyo. Ano ang mga subok na pamamaraan ninyo sa pagpapalago ng sili? O baka naman nasubukan nyo na ang aming controlled stress method? Ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Magiging interesante para sa amin ang inyong mga tugon. Kaya, nagawa nyo ng tama ang lahat. Naging perpekto ang inyong punla, pinakain nyo ng husto, nabigyan ng matatag na kondisyon, at naiayos ng wasto ang pagtubo ng halaman. Lumalaki na ang mga bunga. Pero paano ba natin gagawing hindi lang malaki, kundi talagang matamis ang mga ito? Narito ang pangunahing sikreto na ginagamit ng mga propesyonal. Maaaring magulat kayo sa sagot. Kailangan nating bigyan ang halaman ng kaunting kontroladong stress. Oo, tama ang narinig nyo. Humigit kumulang 1 hanggang 1.5 linggo bago ang inaasahang pag-aani. Kapag naabot na ng mga sili ang kanilang karaniwang laki, ngunit hindi pa lubusang nagkukulay, bawasan ng bahagya ang pagdidilig. Huwag hayaang malanta ang mga dahon. Hayaan lang na medyo matuyo ang lupa kaysa sa karaniwan. Ano ang magiging resulta nito? Ang halaman, kapag nakaramdam ng kaunting kakulangan sa tubig, ay instinktibong sinisimula na ikonsentra ang lahat ng sustansya sa bunga at higit sa lahat, ang asukal. Ito ang mekanismo nito para mabuhay at ihanda ang mga buto para sa hinaharap. Sa huli, ang laman ng sili ay hindi lang nagiging makapal, kundi hindi kapani-paniwalang matamis din na may mas siksik at malutong na tekstura. Ito ang turning point na naghihiwalay sa isang simpleng magandang ani mula sa isang kahanga-hanga at napakasarap na ani.
Bilang pagtatapos, ang perpektong matamis at makapal na sili ay hindi isang kababalaghan, kundi resulta ng kaalaman at tamang pamamaraan. Tamang pagsisimula, sapat na pagpapalusog lalo na sa calcium, matatag na pagdidilig ng hindi labis-labis, matalinong paghubog, at kaunting stress sa huling yugto. Iyan lang ang buong sikreto. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa dulo. Umaasa ako na ang mga sikretong ito ay makakatulong sa inyo na magpatubo ng sili ng inyong pangarap. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ito, mangyaring mag-iwan ng like at mag-subscribe sa aming channel para hindi ninyo mapalampas ang iba pa naming mga tips sa paghahalaman. At ngayon, isang tanong para sa inyo. Anong sarili ninyong subok ng pamamaraan sa pagpapatubo ng sili ang ginagamit ninyo? O baka naman nasubukan na ninyo ang aming kontroladong stress na pamamaraan. Ibahagi ang inyong karanasan sa mga komento at kami ay lubos na matutuwang basahin ang mga ito.